Ay, good morning. Good morning. <laughs> Hi. So for today's video guys, ito yung uh, pagkatag-ulan, ito yung may gusto akong i-share inyo. Yung special delicacy na ulam dito sa Quirino pagka gantong tag-ulan. Ayan, on the way kami ngayon. Yan, uh, samahan nyo ako at uh, pupuntahan natin ang maghahanap tayo ng paktool. Ito yung special na delicacy dito sa Quirino. Ayan. Let's go. So all the way, itong ilog na to, dyan. May ilog dyan, Abra River. So makita nyo dito, Sea of Clouds dyan. Uh, ito, kasama ko yung kapatid ko ngayon.
Hello.
Ayan. <laughs> At yan, maglalakad kami. So time check. Time check, alas otso na ng umaga. Uh, dito malilim. Alas Ian River. Dito sa side na to naman. Yo. So yan, twenty minutes kaming naglakad, meron na kaming nakita na paktool. So ikastoy lang gayam. Ni. Kastoy ban. Ay, tara. Oh. Linis lang. Tapos makikita natin. So yan. Kasi kahapon malakas yung ulan at uh, eto mas maganda kasi eh, mas madaling makita sa lupa. Ito, ito yung mga tumutubo na kinukuha namin dito. So isang klase ng uh, kwanto, mushroom na natubo sa lupa. Yan oh. Oh.
Ada. <laughs>
So, ah, dito, kukuhit saan pala dito.
Ito, arong. Hmm, kasi.
Yan. Hmm. Oh, di ba? Ay, ay, ay. Maliit pa pero ito yung masarap. Maliliit. Hmm.
Tuloy tayo ko ng Buya, duyong.
So, so nag-start na twenty minutes na on.
Dito ya.
Tala tagaray tayo ikakbang basit. So twenty minutes na paglalakad, meron na. At eto, dito, this, dito sa part na to kung saan ako, tanaw na tanaw mo rin dito yung uh, Tirad Peak. Yan, Sea of Clouds. Ito, yung bundok na yan, Tirad Peak yan. Tirad Peak. So, sa kabila, ito yung Del Pilar. Yan. At yun. Diba? So, ada tinabirukan. Basit lang nga ako ah. So, start na magkolekta. Do. Size. Oh, di ba? Yan. Haha. Oh, nakita oh. Mm. So yan. Resume. <laughs> Resume yung paglalakad. Kunti lang yung nakuha namin. Yan. Yung mga daanan. Oh. Ano daw? Ito. Yan. Nakachamba sa kahit. Oh. Timing, timing. Ito. Timing. Yan. Yan. Timing. Meron dito. Oh, maliliit yung iba. Karaid. Oh, sus. Oh. Uh, tiyagaan lang ang paghanap.
Oh, eto na. So, andito na kami sa may site. Wala pang napunta rito. At datoy dan. Oh. Pidpidot lang. Pidot, pidot. Pidot, pidot lang. Hmm. Ay, sana da. Ano da? Makaurnong. Makaurnong. Mm. Karait, karait pa basit. Oh. Dari. Ano? Ay da, ayaw, pupunok tas na. Tin maiming na. <laughs> Tin maiming kan. Idoy. Oh. Ano da?
Nung bangir.
Un.
Mga mo na.
Un.
Ito tapay.
Okay.
Ano pa sila eh.
Utok kas namin. Ah. Okay. Ta agpido takpay. Ta aduma tinakita nga ta timingan. Diga enjoy pa iti agpidot. Yan, andito kami sa masukal na part ng uh, bundok. Yan. So ngayon, uh, one almost uh, magto two hours na kaming naglalakad dito. At papakita ko sa inyo yung view. Ay, ay, ay. Ayan. So paakyat to ngayon. Mo. Ay. So ito, matatanaw nyo yung Quirino dito. Whew. Napakaganda. Ah. Sarap, sarap ng hangin dito. Whew. Grabe. Napakaganda. Ganda ng tanawin. Dito sa part na to, Barangay Lamag. Yun, kita yung bridge nila doon. May daan dyan papunta ng Barangay Patsakan. Ito, Pabarwan, Patangkalo. At doon, dito sa part na to, kita mo yung Abra River. Tanaw na tanaw yung ginagawa nilang tulay dyan sa baba. Ito, meron pa. Ito, maakyat pa yung kapatid ko doon sa pinaka tuktok. So, tingnan natin yung mas magandang view. Uh, ito, akyatan to. Yan.
Uh. Oh, tarik yan. Yatan yan, pababa. Ito. Bangin. Woo. Sarap ng hangin dito. Fresh air. So galing kami dyan sa pinakababa. Yan, galing kami dito sa pinakababa dyan. Ngayon, tanaw na tanaw na yung mga palayan dyan. Ito, tuloy lang. So, akyatin namin yung pinaka-peak dito sa taas. Mas maganda pa yung view dyan. Mas maganda pa yung view. Tara. Whew. Ah. Ay. Tuktok doon sa taas. Mapakaganda. Tanaw na tanaw mo yung Tirad Peak. Itong bundok na to. Barangay Namitpit banda. Papunta na yan ng Cervantes. Whew. Whew. Sulit. Whew. Ganda. Ay ay. Sarap. Sarap ng hangin dito. Whew. Ito, tanaw na tanaw mo yung view ng ibang barangay ng Quirino. At dito rin, merong bato rito, pwedeng tungtungan. At dito rin, kitang-kita ko rin din yung, uh, yung skyline view deck dito sa part na to. At itong Tirad Peak. Poblasyon banda, Namitpit, Barangay Namitpit, Patengkalo, Kabarwan. Dito, Lamag. At doon, Patsakan. Barangay Patsakan. Uh. Eto, matatanaw ko rin dito yung ginagawa nilang daanan. So eto, itong kalsada na yan, magkokonekta papunta ng Mountain Province. So pasyalan natin yan. So eto, papasyalan ko yan. At uh, abangan nyo yung video. Ito yung view. So na-reach ko na dito sa pinakatuktok. Yan o. So bangin. Ito yung view. Wow. This is it. Ang ganda. Woo.
So ito na yung nakita ko na isa sa pinakamataas na bundok rito. Yan, meron pa dito. Meron pang mas mataas dyan. At ito, pinaka, hindi ko alam yung pangalan ng bundok na to. So tutuklasan natin. At saka meron din silang pinapasyalan dito sa may lamag. Meron yan na view deck din nila na pwede nating pasyalan. Yun. So ayan. Ah, tapos na. Naantay ko na lang yung kapatid ko. Andito ako sa may ilog. Yan. Malaking bato. So galing ako doon. Galing ako doon sa pinakatuktok. Bumaba ako rito. So maganda na ngayon. May tubig na dito sa may ilog. At makakapagtanim na sila ng mga palay dyan dito sa may baba. So yan. Ito yung konting nakuha ko. Ito lang. Yan. So ulam. Special. Specialty pagka kwado. Pagka tag-ulan ito. Mga tumutubo to na mga ito, tumutubo sa ilalim ng mga puno. Ayan. Paktool. Okay. So magantay lang konti.